Okay, dahil ang kamuting kahoy ngayon gusto. Ay.
Oh, ang kuan, puto.
Bili lang na. Dali ka. Sige, ma'am.
Na, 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 kuan ka ng carrot cake.
Carrot cake. Nagluto pa, ma'am.
Nagluto pa? Ang sa mga orasa?
Hmm. O, ugma pa.
Oo, oh, ma. Nakaw mo
Sang oras.
Sa orasa.
Mga hapon.
Ah, dili pa. Kanina lamang, oh. Unsa man eh?
Chiffon, marble.
Ah, dili na. Kani, kanina lang.
Buko pie.
Ah.
Pila.
Mao man ting
Kuan, pila na ti sud sa
Mao man tingali ning kasaba kuan.
Oh.
Kasama, oh,
Dili, ma'am.
Dili.
Royal vegan bibingka.
dili na mao.
Mo ning kasaba ko.
Kani kasaba mo ni gingon.
Mo ning kasaba cake sa babaw.
Oh. Kari ah.
15.
Dili unsa man ni pangan? Kasaba kay kari kasaba.
Kasaba cake. Puto kasaba.
Kitag pila man eh.
Cheese.
Ang kasaba muffins daywa.
Ah.
Muffin.
Oh. Wa.
Kasaba muffins.
Ka papalit ka di ani butang sa pila may paigo sa styro.
Pila.
Aka yung sudlananan bitaw.
Ha?